Day off nga ngayong araw ni Daddy mga mamis, kaya naman inaya ko nga siya na lumabas para nga makapag-grocery na kami ng mga babaunan ni Athena sa school. Isang linggo na simula nung nagsimula yung pasukan nila Athena, pero laging sandwich ang baon niya noon kasi yun lang naman talaga yung meron kami sa bahay, itlog tsaka tinapay. Kaya naman ngayon, para nga makapagbaon na siya ulit ng kanin, ito nga't kailangan na namin mag-grocery. Pero bago nga kami magpunta sa Puregold ay dumaan nga muna kami dito sa National Bookstore dahil meron kami mga kailangan bilhin. Akala nga namin ay natapos na kami or napahinga na kami sa pagbili ng mga school supplies ni Athena, pero hindi pa pala. Pag uwi nga niya galing school ay meron siyang binigay sa amin na listahan ng mga kailangan daw nilang bilhin at kailangan ipasa sa kanilang school. Etong mga pinagbibili naman namin mga mamis ay puro si Athena rin naman ang gagamit neto. Yun nga lang, mas okay talaga na nasa loob na to ng room nila para kung sakaling kailanganin ay hindi niya na kailangan magdala pa dahil meron na siyang stock sa loob ng school nila or sa loob ng room nila. Mabuti na nga lang talaga ay napakalapit lang ng National Bookstore dito sa amin kapag labas lang ng gate. Kaya naman pag kailangan na kailangan ng mga school supplies ay madali kaming nakakabili. Pero yung mga notebook ni Athena ay hindi kami dito bumili. Doon nga ako bumili sa online kasi nga mas mura. Bale, itong mga pinagbibili lang naman namin ay yung mga nakalagay lang naman sa listahan na ibinigay ng teacher nila Athena. Nakompleto na nga namin yung mga nakalagay sa listahan pero nagpabili nga si Athena ng pantasa kasi nga wala siyang pantasa. Ang hirap nga naman na meron siyang lapis pero wala naman siyang pantasa. Ayun nga, nakompleto na namin lahat ng mga bibilhin at pumila na nga kami dito sa cashier. Buti na nga lang, dalawa yung cashier dito sa loob ng National kaya naman bilis kaming nakapila. Walang pumapansin sa mga cashier dito banda sa dulo kaya dito kami pumila kaya kami agad yung nasa unahan. Yun pa nga lang yung mga pinagbibili namin pero inabot na agad ng 300 plus. At dahil magkatabi lang naman yung National Bookstore pati na rin yung Puregold, ito nga't dumiretso na kami dito sa Puregold. Sabi ko nga kay Daddy, kunin niya yung mas malaking cart kasi marami naman kaming pera at kayang-kaya naming punuin yon. Charot! <laughs> Bago ko nga ipagpatuloy itong kayabangan ko, este itong pagbablog ko pala, disclaimer nga pala muna mga mami sa mga bago makakapanood nitong mga vlog ko. Lahat naman ng sinasabi ko dito, lalong-lalo na yung mapera at mayaman kami, biro-biro lang naman yun mga mami, so huwag nyo naman masyadong seryosohin. Gusto ko lang naman kasi na mas masaya yung panonood nyo sa mga vlog ko, hindi ko naman talaga intention magyabang. Pero kung talagang nayayabangan nga kayo mga mami sa mga sinasabi ko dito sa mga vlog ko, eh bahala na kayo. Charot! <laughs> Pero joke lang lahat ng yon mga mami sa. Gusto ko lang talagang maging masaya itong aking pagbo-voice over. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa kong kayabangan. Uy! <laughs> Pagpasok nga namin dito sa Puregold, inuna ko talagang bilhin ay yung mga sabon, shampoo, mga napkin ni Athena. Kasi nga si Athena malakas talaga to sa napkin at hindi talaga kami pwedeng mawalan ng stocks. Pagtapos naman namin sa mga shampoo at sabon, kumuha naman na ako ng gatas ni Athena, kape ni Daddy, tas kumuha na din pala ako ng isang malaking condense dahil gagawa nga ako ng mga magiging dessert ni Athena.
Tapos may nakita ako dito, naka-promo pack na pancake. Kumuha na ako tapos 4 pieces siya. Pwede na siyang pang-almusal tsaka pambaon ni Athena sa school. Kumuha na nga din ako ng syrup para naman meron siyang syrup doon sa kanyang pancake. Kumuha na din pala ako na itong Swiss Miss. Naghahanap ako nung hindi pa nakabukas pero wala na talaga. Kaya kinuha ko na tong nakabukas na. Sakto 10 pieces din naman yung laman. At pagkatapos kumuha na din pala ako ng crushed grahams kasi nga gagawa ko ng pang-dessert ni Athena kapag meron siyang baon na kanin sa school. At pagkatapos kumuha na nga din ako netong mixed vegetable. Matagal-tagal na nga din namin hindi nabilhan si Athena netong paborito niyang mixed vegetable kasi nga nagbakasyon na din at hindi rin naman na talaga kami nag-grocery. Mag-grocery man kami, puro mga sabon lang yung mga binibili namin tapos 2 pirasong dilata o di naman kaya tasty at itlog lang. Ngayon kasi dahil mas mahaba na yung oras ng pasok ni Athena, eh kailangan na namin siyang pagbaunin talaga ng mas madalas na kanin. Last week kasi bukod sa wala naman talagang kaming grocery sa bahay, kaya laging sandwich lang yung pinapabaon namin sa kanya kasi nga shortened period pa lang naman yung buong isang linggong pasok nila. Pero sa susunod na linggo nga ay magsisimula na talaga yung pinaka-regular class nila. Kaya naman nagplano na kami ni Daddy na kaysa pabaunin nga namin siya ng pera, eh laging kanin or di kaya sandwich na lang ipapabaon namin sa kanya. Mabalik na nga tayo dito sa mga pinagkukuha ko. Kumuha pala ako ng ketchup na paborito ni Athena pagkatapos asukal naman para kay Daddy. Kukuha nga din sana ako ng itlog kaya lang nung pagtingin ko naman dun sa lagayan ng itlog, puro yung 4 pieces na lang natira, wala na yung 12 pieces. Kumuha na din ako ng tasty para kay Daddy para pag uwi niya galing trabaho ay hindi niya na kailangan lumabas para bumili ng almusal niya. Tapos kinuhaan ko na rin si Daddy ng isang mayonnaise, kumuha na nga rin ako ng isang cheese. Kumuha na din pala ako ng lumpia wrapper kasi gagawa ako ng cheese stick ni Athena. Napansin nyo nga kanina na kumuha ako ng crushed grahams, kumuha na rin ako netong marshmallows kasi nga gagawa ako ng graham balls. Pwede ko rin kasing ipabaon-baon kay Athena yon kapag meron siyang baon kanin. Pagkatapos kumuha na nga din ako netong mga paborito niyang wafer. Pero nagsabi talaga si Athena na okay lang kahit hindi na ako kumuha nito. Pero dahil mapilit akong nanay, kinuhaan ko pa din siya para nga pag-uwi niya galing school tapos gusto niya magmerienda ay meron siyang mahuhugot na kanyang wafer. Kumuha na din pala ako ng isang balot na fish fillet. Ito din kasi pwede kong ipaulam sa kanya kapag nagbabaon siya ng kanin. Alam niyo ba mga mami, sakala ko talaga dati eh napakamahal ng mga gantong klaseng fish fillet. Pero hindi pala kasi nga ganto kadami, nasa 100 plus lang yan mga mamis. Tapos pwede pang mabaon ni Athena yan sa loob ng isang linggo. Kukuha nga din sana ako netong mais kasi masarap din naman to kapag sa butter mo siya niluto. Pero ayaw ni Athena kasi nga feeling niya ang dami na naming binibili. Natatakot si Athena mga mamis kasi nga daw baka wala kaming pera, ma-short pa kami. Kumuha pala ulit ako ng isang graham kasi nga baka kulangin yung kinuha kong isang pa kanina. Habang ako nga busy-busy sa kakakuha ng mga kung ano-ano, ito namang si Daddy busy-busy naman mamili ng ilaw. Pagtapos naman namin dun sa ilaw, pinayagan namin si Athena na mamili ng gusto niyang chichirya, pero isa hanggang dalawa lang. Pinili niya itong Piattos pagkatapos isang sweet corn. Kumuha na din pala ako netong choco para nga sa inaanak kong si Meloy kasi very good siya, lagi siyang merong star.
Tapos yung kapatid naman niya na si Baby Sai na madalas nyo rin makita sa vlog ko ay kinuhaan ko na lang din ng kanyang strawberry drink. Mura lang naman yung mga yan mga mamis, yung strawberry drink 55 pesos tapos yung choco nasa 100 lang. Nung nakuha na nga namin lahat ng mga kailangan namin, ito nga't nakapila na kami dito sa cashier. And ito naman kasama naming bata, super boring na boring na. Ayaw kasi talagang lumalabas neto ni Athena mga mamis, pero wala siyang choice kapag gusto namin siyang isama. Lalo na nga gabi na, wala siyang kasama sa loob ng bahay habang nag-grocery kami, kaya mas pinili namin ni Daddy na isama siya. Safe naman si Athena sa loob ng bahay kung sakaling iiwan namin siya kasi sa baba naman ng apartment may mga CCTV naman. Pero para makalabas na nga lang din siya kasi nga hindi naman talaga to nakakalabas yung bata na to. Ito nga sinama na lang din namin para pinakabanding na lang din namin. O di ba nagbanding sa loob ng Puregold. <laughs> Meron kaming mga hindi pa nabili na wala na nga dito sa Puregold. Gaya na nga lang ng manok, dapat bibili pa ako ng chicken breast. Pero pagtingin nga namin dun sa mga fresh ay wala na. Tapos yung itlog nga. Hinayaan na nga lang namin ni Daddy at sabi namin, bibili na lang ulit kami bukas. Doon naman kami sa Kai Mall. O, di ba? Ang daming pera. <laughs> Kumuha na din pala ako ng piyaya dahil gusto nga to ni Athena at pwede ko rin tong ipabaon sa kanya sa school. 99 pesos tong piyaya mga mamis, and kung sakaling pinapabaon namin si Athena ng pera, 50 pesos. Etong piyaya, pwede niya tong mabaon ng 3 araw. Habang nakapila nga kami dito sa cashier, si Athena naman ay tuwang-tuwa na ibinalita sa amin na nakapulot siya ng pera. 5 cents lang yan mga mamis, pero tuwang-tuwa na yan si Athena. At mahilig talaga siyang mamulot ng mga ganyan, 25 cents, 50 cents. Lalong-lalo na kapag papasok or pag-uwi niya galing school, namumulot talaga yan ng mga nakikita niyang mga centavos. At pagkatapos, ipapakita niya sa amin, huhugasan niya pag uwi niya, tapos ilalagay niya sa bag niya. Next time nga mga mamis, ipapakita ko sa inyo yung mga naipon niyang mga centavos na napupulot niya sa labas. Hindi na nga ako nakapag-video mga mamis dahil after magbayad ni Daddy, paglabas nga namin ng Puregold ay nag-tricycle na kami. Naglakad lang kasi kami papunta ng Puregold dahil hindi naman kami kasya sa motor. And madalas talaga ngayon na ginagawa namin kapag lalabas kami ay hindi na kami nagmumotor, naglalakad na lang kami para nga pinaka-exercise na. At pagdating nga namin dito sa bahay, ang unang-unang ang ginawa ni Daddy ay kinabit niya na yung ilaw doon sa terrace. Medyo madilim kasi mga mamis kasi nga napundi yung isang ilaw kaya kailangan na namin maglagay ng sariling ilaw namin sa harapan. Nung naikabit na nga ni Daddy yung ilaw doon sa terrace, ako naman ay binalikan ko na itong mga pinamili namin at sinimulan ko na ngang ilagay dito sa mga lagayan. Kinuha ko na nga yung mga lagayan ng sabon at shampoo ito at sinimulan ko nang isalansan dito. Pagdating talaga sa sabon mga mamis ay hindi naman kami masyadong maraming bumili kasi nga matagal naman maubos yan. Sa sabon panligo yan mga mamis ha, pero sa sabon panglaba ayan talaga yung isa sa pinakamagastos naming ginagamit.
Pati sa Downy mga mamis kasi alam nyo naman kapag naglalaba ako ay paisa-isa, hindi isahan. So ang nangyayari, ngayong araw gagamit ako ng sabon, kinabukasan gagamit ulit ako. So masyado talagang magastos pero kailangan ko yun kaysa naman mapagod ako ng husto sa isahang laba lang. Yung tipong nakatipid nga ako sa paggamit ng sabon dahil nag-isahang labahan lang ako pero kinabukasan ang nanganib naman yung katawan ko. Kaya kaysa nga mag-isahang labahan lang ako para makatipid kami sa sabon, mas okay na lang din talaga na sa isang araw isang beses ako naglalaba o di naman kaya alternate. Mahalaga naman ay hindi napupwersa yung katawan ko. Pagtapos ko naman ayusin yung mga sabon, sinunod ko namang ayusin dito sa ilalim ay yung mga ginrocery namin. Meron pala ako mga hindi na videohan gaya ng mga sardinas, pati na rin ng San Marino. Puro yan lang naman yung dilata namin tapos dalawa-dalawa lang. Tapos bumili rin pala ako ng spaghetti pasta pati na rin ng sauce. Parang kung sakaling gusto namin magluto ng spaghetti, pang almusal, pambaon na rin sa school, pwede din. Eh madali ako makakapagluto at hindi na namin kailangan tumakbo doon sa Puregold o di naman kaya sa Kai Mall. Hindi ko muna inilagay sa lagayan yung asukal pati yung kape ni Daddy kasi meron pa naman. Pero itong gatas inilagay ko na nga dito sa lagayan kasi nung nakaraan pa talaga walang laman to. Buti na nga lang ngayon ay medyo mahina na si Atinang magtimpla ng gatas kaya yung ganyang klaseng gatas inaabot na sa amin niya ng lagpas isang linggo. Nagpakuha din pala si Daddy ng dalawang pansit canton kasi 2 buwan or 3 buwan na rin ata siyang hindi nakakatikim niyan. Sa Tasty pala mga mamis ay dalawa na ang kinuha namin kasi nga may mga experiment akong gagawin. Tapos kumuha na rin pala kami ng breadcrumbs, hindi ko na lang din nabidyohan. Kumuha din pala kami ng ham. Sa mga susunod na araw nga mga mamis na upload ko ng vlog ko, ipapakita ko sa inyo kung paano ko budgetin yung mga pinapabaon namin kay Atina sa school. Alam niyo ba mga mamis, akala ko dati kapag naggrocery ka ay madami kang pera o di naman kaya mas magastos kapag naggrocery ka. Pero hindi pala mga mamis kasi kapag naggrocery ka pala, mas malaki yung matitipid mo kasi mababudget mo yung mga naggrocery mo. Kumpara bibili ka sa tindahan ng paisa-isa, mas mataas na yung presyo ng bawat item na bibilhin mo. Gaya na nga lang sa mga sabon mga mamis, alam nyo naman nga na magastos ako sa sabon, lalo na sa sabon panglaba. Kaya madalas nga kahit sabon lang yung bibilhin ko ay hindi talaga ako nahihiyang magpunta sa Puregold o di naman kaya sa Robinson para lang bumili ng sabon panglaba. Pag sa tindahan ko kasi binili yung sabon panglaba, 12 pesos. Pero kapag sa grocery ako bumili, 45 pesos, 6 na piraso na. Minsan nga nagiging 7 pa kasi nga merong free isa. Kaya mas maganda rin talaga mga mamis na naglalaan tayo ng kahit konti, kahit 300, 500 pang grocery para lang meron tayong stock at para hindi tayo napapamahal kapag sa tindahan tayo bumibili. Pero syempre kung wala naman talaga tayong choice, wala talaga. <laughs> Pero ang ginagawa namin mga mami, halimbawa ngayon nag-grocery kami, so check namin yung resibo namin, tapos everyday nagbabawas kami ng 50 or 100 pesos hanggang sa makalikom kami ng pangsusunod na ipang-grocery namin. Hindi man ganoon kadami yung nag-grocery namin, pero ang laking tipid na rin mga mamis kasi itong mga nabili namin ay pang isang buwan ng baon ni Atina sa school.